Ayan oh, magka-camping sila oh, panis. Shout out sa kanila. Ang dami nilang dala oh. Yan ang ano, camping goal. Ito, ganyan din yung, oh. Hindi, bigat nila eh. Pero magka-camping yan. Oo. Ah, grabe, dami nilang dala. Ito, kasama nila. Akyat tayo mga master. Akyat na kami. Ang dami mga riders oh. Mas marami yan mamaya. Let's go! Let's go, let's go, let's go, let's go! Yan, akyatan na. Oo, galing ang forma oh. Ay, sige! Formahan mo! Labas tuhod, takbong 55. Ay, grabe, grabe! Grabe, grabe, grabe! Labas tuhod! Oh. Ay, ko sa inyo eh. Diyan nag-uumpisa yung pangarap maging isang karerista eh. Ayun o, labas tuhod! Yan sinasabi ko sa inyo, huwag niyong gagawin yan dito. Mag-practice kayong ganyan. Huwag nito. Ninja 400. Ay, grabe oh, labas tuhod oh. Mukhang nag-e-enjoy si boss sa kanyang riding skills. Pinapractice niya pala ang kanyang riding skills. Normal yan dito, no? Huwag kayong magtaka pag nakakita kayo ng mga ganyang riders na ano, naglalabas ng kanilang tuhod. Nilalabas na nila yun para sa forma. Hindi naman sasabit yun eh. Ay, kasi nyo, tigilan nyo na yung pagre-racing-racing nyo eh. Wala kayong mapapalang maganda dyan eh. Uy, walang tao ah. Bakit walang tao? Oh, walang tao. Ah, marami-rami ng mga riders ang nandito. Yung iba nag-chill ride, yung iba nagre-racing. Ayan, halo-halo po mga riders ang nandito ngayon, mga master. Ayan oh, ala. Oh, grabe.
Ay, mga sinasapian ni Valentino Rossi kapag nandito sila sa Marilaque.
So ayan mga master, yun nga. Oh, eto nag-aabang ng semplang. Ako slight lang kasi di na ako nagko-content nitong semplang eh. Ngayon lang ulit eh.
Ako, trash talker ng mga sumasemplang.
Ayan, oh, trash talker. Abangan niya sa baba to mamaya.
Kuya, okay lang magtambay kami dito o hindi pwede?
Ah.
<laughs> Mawawalan kayo ng ano? Mawawalan kayo ng mga content.
Ay, sir, shout out ka na, sir. <laughs> Ayan na magigiting natin mga kapulisan dito.
Mawawalan daw ng content.
Ah, mawawalan daw kami ng content. Sir, umalis ka na, sir. Wala kaming content, sir. <laughs> Saan kayo, sir? Magpupuesto na kayo dyan? Ayan, oh. Ingat, sir. <laughs> Ayan, oh, shout out. <laughs> Okay. Atambay na sila, mga master. Doon sila, doon. Kabila. Ah, labas tuhod, oh. Ay, ay, wag yan, wag yan, wag yan, oh, it's me. Ayun, oh. Ah. Grabe yun, mga master, oh. Nakita nyo, ano, nagpapakislap. Pakislap. Kulit nung ano na yun, oh. Kulit nung Mio na yun, oh. Ay! Ay, putang ina! Ayan na. Tangina. Kanina ka pa kasi pabalik-balik, eh. Ne, doon siya sumemplang, oh. Layo, oh.
Layo pa eh.
Layo. Eto, ang daming damage, oh.
Ay, shit!
Ayan, oh.
Ang laki ng damage, oh.
Ang laki ng damage yan. Panel yan. Buong side yan, Brad.
Oh, doon lang, doon lang, doon lang, doon lang.
Hindi, na-picture na eh. May video naman eh. Depende sa inyo kung ladaan nyo sa legal. Kasi mas maganda kung ano.
Mata, kasi oh, pag ganyan.
Oh, ayan, mga master.
Ayaw kasi nila doon mag-traffic eh.
100%. Tama yung sinabi ko, di ba? Makukuha yung premyo. Kanina pa yan eh. Oy, yung kaninong gloves yan? Nalaglag, oh. Gloves, gloves.
Ay, thank you, pare.
Ay, naku, kuya, patong-patong na ang ano mo.
Hindi nakarehistro.
Ay, hindi nakarehistro. Ay, puta, yari tayo dyan, bro.
Ano ito?
Hindi nakarehistro.
Ano?
Hindi mo sasabihin na ano, na wala kang pang...
Nasabi ko sa inyo, sagutin mo na lahat.
Sagot mo lahat talaga. Dalawang panel yan. Dalawang pintuan yan.
Ay,
Saan kayo umuwi, ma'am?
Quezon City pa.
Ano yan? Anong sasakyan niya? Vios ba yan?
Bios.
Ah, Toyota B.
Bios.
Vios yan, ma'am.
Oh, Bios.
Punta ka sa Caloocan. Hanapin mo yung mga Vios doon. Yun. Saan doon, master?
Marami, marami niya kahit dyan sa mga ano lang eh.
Kasi doon talaga ang tinuturo namin kasi nakita.
Kaya lang pa, alam mo pag kinontak ka pa namin eh.
Makukontak.
Kasi may ano, may video naman sila.
Siguraduhin mo kasi ililigal namin to pag tinakasan mo kami. Ha?
Promise.
Iaano ka namin pag
Picture naman po yung lisensya.
oo, pag ikaw, kaya lang, niriring ko kasi yung phone niya, walang signal.
Ay, wala ako.
Wala pong signal dito.
Oo.
Sabi ko, kunin mo na rin yung contact nila para Ikaw na mag-reach out sila na.
Oo.
Ikaw maghanap ka, wala naman may
Ikaw na mag-isip sa kanila kunin mo yung number.
Ikaw na mag-initiate na
Para hindi umaba.
Bala yan.
Pag dinaan sa lisensya, patong-patong ka dyan, talo-talo ka.
talo-talo ka.
Oo, ang dami mong kaso niyan, kuya.
Malakas.
Yan ang hirap eh. Kasi nga, grabe kayo magpatakbo.
Oo. Ano po eh, racing. <laughs> Ito. Ikaw, sinasabi ko na sa'yo kanina pa.
Oo.
Huwag ka magpapabalik-balik.
Ah, nagpabalik-balik. Ay, nako. Grabe talaga.
Ay, ka dyan.
Hmm?
Di ba, alam ko pag ganyan, ano yan,
Dalawang
Ano ba?
mga
pintuan na agad.
Dalawa?
tsaka apat na gulong, mag.
Oo.
Mags, papalitan ng mags.
Oo. Oo.
Change all, pare.
Sir,
Oh, grabe.
Sir, lahat yan, sir.
change oil mo na lahat yan.
Ah, grabe.
Change all. Lahat yan. Pati parang Ayan o.
Ito pa, ito pa, ito pang isa oh.
Ay, gusto patunayan sa buhay.
Ayan po.
Pangilang balik na yan.
Dami. Ay, ako, may laman na to. Ay, wala pa. May ano.
Ayan, gagi. Tinakbo na, sinundo na si kamatayan.
Ayan oh, mga master, usap-usap pa rin sila oh. Ayan oh, tinuturo pa nila yung sira oh. Ang daming sira. Ang daming tama nung Vios. Ayan oh, ang dami talaga oh. <laughs> Halos buong ano, buong gilid eh, nararo niya eh. So, ayan po. Nakuha na niya ang premyo niya. Kasi kanina pa pabalik-balik yun, mga alas 7 pala ng umaga, mga master. Talagang naghahanap siya ng ano niya, ng premyo. Well, deserve yun, mga ganun. Sa totoo lang.
Sabi ko na sa inyo, di ba? Hindi titigil hanggang hindi kumakalat, hindi nadidisgrasya. Ano sila eh, tatlo sila eh, na magkakasama. Tigil lahat eh. O, yan po ang, actually matagal na yan, matagal na nangyayari yung mga ganyan dito mga master sa Marilaque. Kaso talaga yung iba, talagang meron silang, ewan ko ba, meron silang gustong patunayan sa sarili nila, no? Na siguro, hindi sila naniniwala na pwede sila madisgrasya rito pag sila ay naglalaro, kaya sinusubukan din nila. Ay ngayon, pag na ano na nila, nakuha na yung premyo, tapos na ang usapan. At least napatunayan na nila na pwedeng mangyari sa kanila yung nangyayari din sa iba. Hello. Ayan mga master, oh. Ito yung merch natin. Dami ng may soto. Ayun, oh. Ayun. Ayun. Ito. Ayun pa, yung nasa loob, oh. Ayun, ayun, oh. Ayun yung may-ari. Ayan. Ah. Ano, bakit buburahin?
Ano daw eh. Hindi daw maganda kasi tumalbog pa daw yung ano, helmet sa ulo.
Ano? Helmet sa ulo.
Weng, ganun.
Hindi sumot.
Weng.
Ah, wala. Ayan ang, itong hirap sa mga kamote dito. Pag maganda kuha nila, proud na proud. Kapag kumalat, iiyakan, pabura. Grabe, daming mga ano ngayon. Ayan oh, daming mga racing rider oh. Ayan oh. Ang lupit oh. Punta tayo ng DC. Ayan, kaya tuwan-tuwa na naman sila maglaro ngayon. Tingnan nyo no, ang ganda, napakaganda ng klima. Kapit na kapit ang gulong niyan, mga master, sa ano. Lapat na lapat yung gulong nila. Dito magandang pwesto. Ah, grabe oh. Ayan no. Usok-usok na yung motor oh. Ala, sige! Ay, labas tuhod oh. Ay, labas tuhod oh. Hinabol oh ng ninja oh. Ay, raider oh. Ala, nag-aabulan na sila. Ito po oh. Panis. Oh, habulan oh. Hindi umabot. Ah, wala, mahina. Mahina. Oh, la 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 oh. Nak na. Grabe yun ah. Muntik na.
Restrict kasi, pati mukha mo, restrict.
Natakot ito oh.
Ang ingay eh.
<laughs>
Maganda daw. O, tayo na.
Ayaw pa rin tumigil.
Oo.
Ayaw pa rin niya tumigil. Okay. Ginagawa nun? Grabe.
Ante, kumapit ka, ante.
Ang pangit ng itsura. Makasayad lang tuhod eh. <laughs>
Maganda, maganda. Maganda yung pinapakita nila.
Kasi lahat kami nagpa-violation.
Gusto mo ma-monetize agad?
Oo.
Hindi nga, gusto mo. Tutok mo sa aking camera, monetize ka agad.
Ito yun, ito oh. Ala! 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 <laughs> Ah! Ah, grabe.
Mas maganda dito niya gawin yung isa, no? Yung naka-style, no?
Okay, okay. So, nakita niyo naman yung mga ginagawa nila, no? Mga wala silang takot. Ang kulit ng itsura, eh. Oh, ito. Ala! Ala, ala, ala! Ako, delikado. Ay! <laughs> Ala! <laughs> Ang kulit! Ang kulit nun! <laughs> Eto na. Eto. Eto! Ala, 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 ala!
Oh, ano? Kuya, anong ginagawa mo?
<laughs> Puta, parang saging na bagong pitas, ah.
Paano kaya pinalaki ng magulang nila yun? Laylay ba? Lumaylay.
Gago! Nung nabubuo pa lang yon, sa loob ng dyan nakagano na talaga.
Ah, master. Ngayon lang ako nakakita ng ganong banking. Malupit. Kakaiba yun, ah.
Laylay, master eh. Para saging.
Alam mo yung itsura ng saging? Ganun, eh. Ah, pagpatuloy niya lang yan. Ginagawa niya. Delikado yun kasi ang bagal ng takbo niya tapos ganun. Ala, ito talaga makulit.
Nahirapan siya umakyat sa kabila eh.
Ito talaga malupit sa lahat. Ala! <laughs> Sabi, nakita niyo yung bang, huwag niyong gagayahin yun, ha. Ito na. Ito na sila. Ito na sila. Ala, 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 ala. <laughs> Ala, isaw-saw mo pa. Sino? <laughs> Ang kulit eh. Puta. Ngayon ako nakita ng gano'n mga master. Ang lupit.
Bahala kayo, basta sumayad.
Basta sumayad, kahit magmukha tayong saging, ayos lang. <laughs>
Saging na muntik na malapit na mahulog.
Yung alam mo yung saging na kumakapit lang. Basta may ano lang, may do-do ba?
Ay, na!
Ay, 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 ay. Four wheels. Ayan, ito na. Alright. Ito favorite ko. Ay, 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 ay. Ang lupit mo. Isawsaw mo pa. Ah, hindi na sinawsaw. Ang kulit ng pamilya mga master. Pang-professional, international. <laughs> Eh. <laughs> Ala! <laughs> Ang lupit. Ayun, ayun na, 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 ay, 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 ay. Ah, grabe talaga, oh. Tayo mo na! Sabi na, nagkatotoo yung hula ko, master. Nagkatotoo yung hula namin. Shout out. Nadali. Tumawid si Idol sa ano? Tumawid siya sa kanal. Lupit. Ah, grabe, tinawiran nyo. Bilis eh. Papunta. Papunta ron. Wala na. Ang lupit mga master. Kita nyo naman ha. Kita nyo na. Ito pa yung isa oh, yung makulit oh. Ayan oh, ayan oh. Ayan oh. Ganito. <laughs> Ang kulit talaga eh. Wala na to mga master. Oh, muntik na. Hari ka, wala ka namang slider pero gusto mong sumayad yung tuhod mo. Muntik na sumagad eh. Tingnan natin yon mga master. Abangan natin. Eto. Ang kulit nun. Ang kulit talaga ng mga master. Eto sagad oh.
Hindi, madamay ko.
Ay, ay, ang lupit talaga oh. Idol, tuloy-tuloy mo lang yan. May pangarap ka.
Hindi.
Ipaglaban mo ang pangarap mo.
May kapalit na si ano, counter lane moto.
Ah, ano naman yan? Saging Lin.
Hindi, laylay.
Ano? Ah, Laylay Lin.
Laylay moto.
<laughs>
Nakalaylay eh. Uy, gogi ka, wag ka na.
Bahala ka dito. Ano pangalan?
Laylay moto.
<laughs>
Uy, wag mong i-post ah.
Lay. Oh, bahala.
Baka mag-viral tayo dyan sa ano, master putang ina yan.
<laughs>
Laylay moto ang puta.
Bago. Ano pangalan?
Laylay moto.
Ayan. Bakit Laylay mo to?
Nakalaylay sa motor.
Ayun. Kala ko saging mo to. Laylay mo to pala.
Kanina ko pa nga binabanatan ko. Ayusin mo, nakalaylay ka.
<laughs>
Hindi talaga ako maiwasan, natatawa ako, master, kahit ano. Pagka yung laylay yung ano, sabay magaganon yung motor, eh.
Oh, sabay tinatayo, sabay babawiin ulit eh.
Oh, babawiin na naman yun. Ha?
Tinatayo bigla yung motor, sabay babawi ulit eh.
Hindi, kasi na-overshoot na siya eh. Mabagal lang takbo niya.
Ang bagal ng takbo.
Siyempre, pagka mabagal, kakabigin ka talaga sa ano dyan, kaliwa.
Ah, anong tawag sa kanya?
Ha?
Laylay mo.
Huwag na. Uy, huwag yan ha. Ikaw ha.
<laughs> Lay. Mabagal yung takbo niya, pero yung ano. Ala, sige. Ah, grabe. Panay, naghimasan na. Mamaya, buong katawan na hihimas niyan. Grabe yung isang rider, mga master. Halos lumaylay na eh. Nakakatakot yung isang rider ba? Ang lupit, ang lupit bumangking. Hulog, hulog na siya sa motor eh. Pero yung motor niya nakatayo pa rin eh. Ayun oh. Ayoko sumabay sa mga ganyan. Ala. Ala, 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 ala! Ay! <laughs> Ala! <laughs> Siya lang ang nakakagawa niyan. Ilang sawsaw sa DC. Kaya niya ng apat. Pal! Baba na ka, doon kami. Sa kubo. Sige. Ang lupit nito. Ay, shoutout sa'yo, ano. Sana yon. Eto. Ang kulit bumangking, nakakatawa eh.